Ang mundo natin ay maraming kakaibang kwento. May mga totoo at mga gawa-gawa lang ng malilikot na isip ng mga tao. Ang kwentong matutunghayan nyo ay isa sa koleksyon ng mga istoryang iiwan ka. Windang, Windang, Windang! Mga kawindang, di ba kayo nagtataka kung bakit kailangan bantayan ang patay? Naging pamahiin na sa atin na dapat may laging nagbabantay sa pinaglalamayan. Minsan nga naisip ko, bakit? Babangon ba yan? Inisip ko nga, baka naman ang talagang pinababantayan eh yung abuloy. Makes sense, di ba? Pero bukod sa naiisip ko, baka naman may mas malalim pang pinagmulan ang pamahiin na ito. Ayon sa aking pagsasaliksik, meron daw isang klase ng aswang na nagnanakaw at kumakain ng bangkay. Talamak din daw nung araw ang mga taong nagnanakaw ng bangkay para sa mga kakimbal-gimbal na kadahilanan. Mga kawindang, magbalik tayo sa eighteenth century. Panahong hindi pa nauuso ang pag-embalsamo. Panahong hindi pa naiimbento ang formaldehyde o formalin. Ito ang episode nineteen ng Kwentong Windang na mapapanood nyo sa Windang T V. Samahan nyo ako at kilalanin ang mga
Magnanakaw ng bangkay.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel kapag nagustuhan nyo ang ating istorya. I-share nyo na rin sa mga kakilala nyo na gusto nyong mawinda. Umpisahan natin sa unang suspect, ang aswang na tinatawag na balbal. Ang mga kwento ring ito ay nagmula pa sa mga Tagbanwa na nakatira sa Palawan na kung saan sinasabing nagmula pa ang lahi ng mga taong tabon. Ang balbal ay kumakain lamang ng mga patay sa mga libingan o sa lamay. Ngunit walang garantiya na hindi ito makakapanakit ng buhay na tao.
Hindi ito nakakalipad at may kakayanang magpanggap bilang tao.
Oh no!
Maaring isa ito sa mga naglalamay o nakikilibing. Mayroon itong matalas na kuko at ngipin na kayang pagpira-pirasuhin ang bangkay. Mapapansin din na bumabaho ang kapaligiran kapag ito ay malapit.
Dude, crap!
Ang amoy naman ay nanggagaling sa kanyang hininga. Toothbrush, toothbrush din pag may time. Hindi raw inaatake ng balbal ang bangkay kapag may bantay. Humahanap ito ng tamang pagkakataon. At kapag nakahanap na ng pagkakataon, ay papalitan niya ang bangkay ng isang katawan ng puno ng saging. Binubulungan niya iyon upang ang lahat ng titingin sa kabaong ay makikita pa rin ang kanilang minamahal na yumao. Parang kapangyarihan ng budol-budol. Silipin nyo rin ang episode ko tungkol dito ah, pagkatapos ng storyang ito. Anyway, back to topic. Sinasabing isa sa mga paraan para malaman mo kung napalitan ang bangkay ay ang pagtingin sa kanyang fingerprints. Parang kumukuha lang ng N B I clearance, no? Pero sino ba naman ang mag-aabalang sisilip kung may fingerprints ang patay? Paano naman kung malaman mo na napalitan ang bangkay? Siguradong dodoble ang iyak nyo dahil bago nyo pa malaman yon ay nakalayo na ang balbal. Napaisip ako. Sabi ay ang balbal daw ay kumukuha din ng bangkay sa mga libingan. Kung tutuusin, pwede namang pirmin na niya yung gawin at wag na sa lamay. Kasi doon walang, walang bantay, di ba? Teka, bakit ba pala desisyon ako eh? <laughs> Hindi naman ako yung balbal. Baka kasi ayaw niyang mahirapang maghukay. O ayaw niya ng dirty, di ba? Kung kaya kumain ng may lupa.
Duh.
Windang! Dumako naman tayo sa pangalawang salarin, ang mga body snatchers o kilala din sa tawag na resurrectionist. Ang kanilang pagnanakaw naman ay nagaganap sa libingan o sa morgue noong eighteenth and nineteenth century. Ano naman ang posibleng pakinabang sa mga bangkay noong panahon na yun?
Ang panahon na ito ay sakop ng Dark Age of Medicine. Malaki ang kinikita ng mga magnanakaw na ito sa pagbenta ng mga bangkay sa mga medical schools na ginagamit naman ito sa anatomy na tinatanghal naman sa isang anatomical hall. Parang, parang bahay katay lang. Noong panahon na yon sa Britain at sa U S, naging in demand ang sariwang bangkay sa mga anatomy professors, surgeons, at mga medical students. Dahil ang mga legal na pwede lang isalang sa dissection ay ang mga bangkay ng mga binitay na kriminal, eto ngayon ang problema. Ang bilang ng mga binibitay ay bumababa at ang demand para sa sariwang bangkay ay tumataas. Dahil dito, ginawa ang Anatomy Act of eighteen thirty-two sa Britanya. Sinasaad dito na hindi iligal ang pagkuha ng bangkay sa mga libingan
Oh, come on.
dahil hindi ito pagmamay-ari ng sino man. Ang maituturing na iligal ay ang pagkuha ng mga bagay bukod sa mismong bangkay. Ang mga medical practitioners naman ay hindi masyadong interesado kung saan nanggagaling ang bangkay. Kilalanin natin si William Burke at William Hare. Sila ang tandem na supplier ng mga patay sa mga anatomist katulad ni Robert Knox. Isang pagkakataon ang pinag-ugatan ng naisip nilang pagkakaperahan. Namatay ang isang nangungupahan sa bahay ni Hare, kaya naman sumangguni siya sa kanyang kaibigan na si Burke kung ano ang dapat gawin sa bangkay. Iminungkahi ni Burke na ibenta ito kay Knox. Naibenta nila ito ng seven point one pounds. Ang halaga nito sa makabagong panahon noong twenty twenty-one ay six hundred eighty-three pounds. Kung susumahin ay mahigit kumulang forty-eight thousand pesos ang kinita ng dalawa. Not bad para sa isang katawan, di ba? Matapos naman ang dalawang buwan, may isang nangungupahan na nagkaroon ng lagnat. Nangangamba ngayon si Hare na baka wala nang umupa o magsialisan ang mga nangungupahan. Nakaisip ngayon sila ng paraan. Pinatay ng dalawa ang nasabing nangungupahan.
Pinagpatuloy ng dalawa ang kanilang pagpatay. Isa sa mga naging modus nila ay magpapatira sila sa bahay ni Hare. At doon, isasagawa ang kakaibang estilo ng pagpatay na naging popular sa tawag na Burking. Their victims died from suffocation. Umabot ng sixteen ang kanilang naging biktima bago sila nabulilyaso. Ang huling biktima ay si Margaret Docherty. Tinuturo ding salarin sila Burke at Hare sa iba pang kaso ng pagpatay. Ngunit walang matibay na ebidensya na sila nga iyon. Hanggang sa nagkaroon ng immunity bargain si Hare at binigay niya ang detalye sa huling pagpatay at gayon din ang mga nakaraang biktima. Singer pala tong si Hare, no? Kumakanta agad. Nasampahan ng kaso si Burke at binitay sa pamamagitan ng pagbigti noong umaga ng January twenty-eight, eighteen twenty-nine. Hulaan ninyo kung anong ginawa sa bangkay ni Burke. Donated for dissection.
You what?
Sinasabing ang mga iba sa mga medical students ay nagtago ng kapirasong balat ni Burke as souvenirs. Ang skeleton niya naman ay hanggang sa kasalukuyang panahon ay nasa Anatomical Museum of Edinburgh Medical School. Kasama rin ang kanyang death mask at isang librong ang cover ay gawa sa kanyang balat na nasa Surgeons Hall Museum. Meron pa ngang isang calling card doon na gawa sa balat ni Burke. Grabing pagkatay siguro ang ginawa sa kanya, no? Deserve niya ba ang instant karma? Windang! Dagdag kaalaman mga kawindang, alam nyo ba na mas mahal pa dati ang synthetic skeleton kaysa sa tunay na mga buto? Naging number one ang India sa skeleton trade na tumagal ng one hundred fifty years at noong nineteen eighty-five lang naglabas ng ban ang India sa pag-export nito. Ngunit hanggang sa kasalukuyang panahon, sinasabing marami pa daw ang mga bone factories at traders na kumalat lang sa ibang bansa.
Oh no!
Ngayon mga kawindang, mapabalbal man o mga masasamang tao, ayaw naman natin sigurong masalisihan.
So, kung pinapahalagahan mo ang mga labi ng mahal mo sa buhay, di naman siguro masama ang sumunod paminsan-minsan sa mga pamahiin, di ba? Hello mga kawindang, isang istorya na naman ang ating nabuo at I hope you enjoyed. So malapit na rin pala yung ano no, anniversary ng pagkamatay ni William Burke, January twenty-eight. So itong January ay parang special month para sa akin, ano, new beginning, and it's my birth month. Birth month din ng aking kapatid at birth month din ng aking papa. So happy birth month <laughs> sa ating lahat. Ayun, kung meron kayong mga story request or meron kayong sariling kwento, message nyo lang sa akin sa aking page and mag-comment din kayo sa ating video. Like, share, and subscribe please. Ayan. So, kung meron din kayong YouTube account, pwede rin kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel. Muli, salamat sa suporta ninyo, sa pakikinig at sa walang sawang, ayun, <laughs> pakikinig. <laughs> Hanggang sa susunod na kwentong Windang.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.